Aries. Ang Aries ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay mayroong matatag at disiplinadong ugali, lalo na sa trabaho. Kilala ka sa pagiging masipag at responsable, at palaging sinusunod ang tamang proseso upang makamit ang tagumpay. Sa tahanan, kahit na mahigpit ka sa trabaho, nagpapakita ka ng malawak na pasensya at laging inuuna ang kapakanan ng iyong pamilya. Ginagawa mo ang lahat upang laging may masayang alaalang mabubuo kasama ang mga mahal sa buhay. Maingat ka sa mga salita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Ayaw mo ng mga walang saysay na usapan at tuksuhan, lalo na kung tungkol ito sa pagmamahalan o seryosong bagay. Kapag pag-ibig ang pinag-uusapan, mas pinipili mong umiwas sa mga walang kwentang diskusyon, matipid ka rin pagdating sa pera, at mas iniingatan mo ang iyong ipon upang magamit ito para sa mas importanteng bagay sa iyong pamilya. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa mahabang pasensya at matiyagang ugali. Sa trabaho, lagi mong hinahanap ang kalidad sa iyong mga ginagawa at mas gusto mo ang mga bagay na maayos at organisado. Sa tahanan naman, ikaw ay mapagpasensya, ginagawa mo ang lahat upang mabigyan ng saya at aliw ang iyong pamilya. Kilala ka sa pagiging maalaga, at handang gawin ang lahat upang matulungan ang iyong mga magulang at kapamilya. Ikaw ay may mataas na prinsipyo pagdating sa mga sinasabi mo at hindi ka basta-basta sumusuko sa iyong mga paninindigan. Pagdating sa pera, may kaluwagan ka sa pamilya, ngunit nananatili kang masinop at iniingatan ang mga bagay na mahalaga. Mahalaga sa iyo ang kapayapaan sa loob ng tahanan at mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa para makapag-focus. Gemini. Ang Gemini ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay masinop at mapanuri pagdating sa hanap buhay. Hindi ka gumagawa ng mga desisyon ng basta-basta, lalo na kung maaari itong magdulot ng kawalan ng trabaho. Laging nasa isip mo ang pagkakaroon ng plano para maiwasan ang mga problema at makamit ang mga layunin.
Pagdating sa pera, patas ka at walang sini-sino upang maiwasan ang mga away at hindi pagkakaunawaan. Maingat ka rin sa mga salitang binibitawan at sa mga aksyon na ginagawa mo. May kahinahunan ka at mas gustong magkaroon ng matahimik na araw, kung saan hindi kinakailangan ng maraming kausap o pakikisalamuha. Wala kang hilig sa pagseselos, mas pinipili mong magtiwala sa iyong mahal sa buhay. Pagdating sa pera, matipid ka at mas inuuna mo ang pagtitipid kaysa sa paggastos ng walang pakinabang. Cancer. Ang Cancer ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa matapang at matalino pagdating sa trabaho. Hindi ka natatakot harapin ang mga hamon at may kakayahan kang mag-isip ng mabilis at tama. Bukod sa sipag, ikaw ay may determinasyon na umangat at mapaganda ang pamumuhay mo at ng iyong pamilya. Sa trabaho, maingat ka sa bawat hakbang na ginagawa upang hindi magkamali at mapanatili ang mataas na kalidad ng iyong ginagawa. Sa personal na buhay, ikaw ay may mahabang pasensya, lalo na sa pamilya. Gusto mong maging maayos ang lahat, kaya't lagi kang nag-iisip ng paraan upang maiwasan ang abala. Pagdating sa pera, mas inuuna mo ang kapakanan ng pamilya at handa kang gumastos para sa kanilang ikabubuti. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng mga kalikasan, ay likas na maingat at mapagmasid, lalo na pagdating sa usapang pera. Hindi ka basta-basta nagtitiwala sa iba, lalo na sa mga transaksyong may kinalaman sa pera. Kilala ka sa pagiging disiplinado at laging may plano bago magsimula ng anumang gawain. Sa tahanan, mas pinipili mo ang katahimikan kaysa sa mga biruan at walang saysay na usapan. Ikaw ay maalaga sa iyong pamilya, lalo na pagdating sa pagkain at kalusugan. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang mas maipakita ang iyong kakayahan at diskarte. Sa aspeto ng pera, hindi ka nagpapatawa o gumagawa ng kalokohan, mabilis kang magselos, at kapag umiral na ang selos, may posibilidad na magpakita ka ng matapang na ugali. Gayunpaman, matipid ka pagdating sa pera at mas pinipili mong magtipid para sa kinabukasan. Virgo. Ang Virgo ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay may maselan na ugali lalo na pagdating sa pera. Hindi ka basta-basta nagpapautang dahil ayaw mong magdulot ito ng abala sa iyong buhay. Ikaw ay masinop at maingat sa mga ginagawa, lalo na sa trabaho.
Ayaw mo ng maduduming gawain at hindi mo rin pinapansin ang mga kwentuhan kapag oras ng trabaho. Madali kang mainis sa mga taong mahilig magyabang o mag-angat ng sarili, kaya't iniiwasan mo ang mga ganitong uri ng usapan. Sa trabaho, mas pinipili mong maging malinis at maayos ang lahat dahil ito ang nagbibigay ng positibong pakiramdam sa'yo. Kapag may sinabi ka, tinatapos mo ito basta't nasa tamang katwiran. Matipid ka rin sa paglabas ng pera at mas pinipili mo ang makabuluhang paggastos. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay masigla at positibo sa mga ginagawa sa buhay. Bata pa lang ay nasa isip na ang pagiging masipag sa trabaho bilang pundasyon ng tagumpay at pag-angat sa buhay. Sa pamilya, mahalaga sa Libra ang masayang pag-uusap at maayos na komunikasyon upang mapanatili ang pagkakaisa. Sa trabaho naman, ayaw ng Libra ng tambak na gawain at laging inuuna ang mga mahahalagang bagay bago ang pakikipagkwentuhan. Masinop at disiplinado sa pamumuhay, at sa bawat hakbang sa trabaho, nakikita ang pagsusumikap na makamit ang mga layunin, maaruga sa magulang at laging handang tumulong kapag may pagkakataon, lalo na kung alam niyang may magagawa siya. Sa larangan ng pag-ibig, malambing at maunawain, kaya't laging pinipilit mapanatili ang tamis ng relasyon, bagaman masinop at matipid sa paglabas ng pera, hindi ipinagkakait ang tulong sa mga mahal sa buhay, lalo na sa oras ng pangangailangan. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging maingat at mapanuri sa bawat aspeto ng buhay. Mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa upang mas maipakita ang kasipagan at dedikasyon sa bawat gawain. Sa loob ng tahanan, mas maalaga ito sa mga pangangailangan ng pamilya, palaging inuuna ang kanilang kapakanan upang makapagbigay ng maayos at masayang pamumuhay. Sa pakikipag-usap, maingat si Scorpio, upang maiwasan ang mga alitan o di pagkakaunawaan, hindi basta-basta nagtitiwala, lalo na kung may kinalaman sa pera o suhulan, dahil ayaw niyang mapahamak o mawalan ng integridad. Sa larangan ng pag-ibig, malambing at mapagmahal, palaging nagpapakita ng tunay na damdamin sa kanyang kapareha. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay maingat sa bawat salitang binibitawan dahil alam nitong ang tamang mga salita ay nagdadala ng positibong enerhiya at swerte.
Ayaw nitong makasakit ng damdamin ng iba, kaya't laging iniisip kung ano ang nararapat sabihin. Madisiplina, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pera, kinaiinisan niya ang perang galing sa hindi patas o maruming paraan, at lalayo siya sa ganitong uri ng transaksyon. Hindi siya nagpapahiram ng pera basta-basta dahil para sa kanya, ang pera ay para sa kapakanan ng kanyang pamilya, maaruga sa kanyang magulang, handang tumulong anumang oras, at palaging mapagkalinga sa mahal sa buhay. Sa usapin ng pag-ibig, malambing at tapat, kaya't laging nagnanais ng mapayapa at matatag na relasyon. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay hindi mahilig sa mga usaping wala sa lugar, lalo na kapag pera ang pinag-uusapan. Para sa kanya, mas mabuting magtrabaho ng masinop at disiplinado kaysa mag-aksaya ng oras sa mga walang kabuluhang kwentuhan. Ayaw niya ng mga usaping kaberdihan o mga bagay na nagdadala ng negatibong enerhiya dahil alam niyang walang mabuting maidudulot ang ganitong paksa. Sa trabaho, laging matyaga at tapat, dahil naniniwala siyang ang bawat oras na nilalaan ay nagbibigay ng tamang kita at sapat na para sa pangangailangan ng pamilya. Maingat din si Capricorn sa bawat hakbang na gagawin dahil ang nais niya ay masaya at matagumpay na buhay para sa kanyang pamilya. Lagi siyang nag-iipon ng pera upang may magamit sa oras ng pangangailangan o emergency. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging masipag at mapanuri sa bawat sitwasyon. Hindi ito mahilig sa mga istorbo o bagay na makakaabala sa kanya lalo na kapag abala sa trabaho. Kapag nasa tamang rason, madali itong pakiusapan, ngunit kung kalokohan ang pakay, agad niyang iniiwasan ang usapan. May katapangan din si Aquarius na ipaglaban ang tahimik at organisadong pamumuhay, kaya't laging may plano sa mga susunod na hakbang, maaruga sa kanyang magulang at palaging handang tumulong sa abot ng makakaya. Sa pakikipag-usap, maingat siya upang hindi makasakit ng damdamin o makasira ng relasyon. Sa gabi, nais ni Aquarius ang matahimik na oras upang makapagpahinga at ma-relax ang isip at katawan pagkatapos ng abalang araw.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may matapang ngunit tahimik na ugali, kaya mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa. Kapag pera ang pinag-uusapan, ayaw niyang makisali sa anumang kalokohan o hindi patas na paraan ng kita, at hindi rin siya mahilig sa pagpapautang dahil ayaw niyang magkaroon ng kaaway o masirang relasyon. Sa trabaho, seryoso si Pisces at hindi nagpapabayaan ng responsibilidad, dahil nais niyang makita ang kanyang sarili na patuloy na umaangat sa buhay. Sa gabi, nais niyang magkaroon ng tahimik na oras para makapagpahinga ang katawan at isipan, upang mas maging produktibo sa mga susunod na araw.